Good morning! <laughs> Ha? Anong kinakain mo? Pengi naman. Pengi naman, Popot. Wow! Ano na rin siya eh. Pengi ako. Pengi si tita. Give, tita. Give. Eh, bakit balat lang?
Bigyan mo si JD na. Bigyan naman tayo si JD. Thank
Tulog pa si JD.
Wow!
Ayan guys, ang daming paninda ngayon na naman dito sa aming barrio. Porpes, sana all, naga-porpes.
Wow!
May paparating na holdupper. <laughs> Ano, ante, may naispatan ka ng bilhin? Gaganda na ng mga basket dyan, oh. Mga basket-basket ba?
Wala man yata gatinda ng kanya.
Ganda ng mga kulay.
Pabarya kayo man, pabarya kayo.
Ano, may 1,000. Dalawang lima lang.
Sana all may 1,000. Wala.
Wala na nga. Ay, ito na lang nga.
Yan na lang.
Inutang ko pa ito.
Ay.
Mga road.
Bakit ano mo ang pira? Na naman?
Ang pira niyo eh.
Ibigay mo na 1,000 ay, lawan siya makatawag.
Siya ata na makadomingo.
Punay na rin.
Kanayon tiniyang yan. Ano yan?
Rice, sabi ng rice.
Kaganda ng itong timba mo.
Ako, type na naman ng Tiligayang timba mo.
Ay, kung ano ba kayo gaman na?
Meron. Ano. Alam mo ba si Auntie Ligaya, puro garapon.
Panay ukay-ukay. May laman pala eh.
Wala ka nakatripod ito.
Ano ito? Parang pa-price man. Ganyan. Ito.
Biskwit.
Bakit galing man sa bibig mo?
Kadami yung kanin na.
Bibili tayo mamaya dun sa ano, ante. Daming tinda.
Kaya nga, wala mo. Tanghali na.
Ay, gising na ang aming bebe na yan.
Magising na.
Gising na ang birthday girl, ang chabilog. Jesus, Ginoo.
Magbabalot na ako na.
Nakakunot na naman.
<laughs> Ano man, nandiyan ka lang. <laughs> Walang pambili. Maiwan na daw siya. <laughs> Wala pa tayong tinda eh, de.
Parihan ka na 1,000 mo, Auntie Ligaya. Ano yung tinda mo, te? Hala, ano yan? Ay, kala ko kung ano.
<laughs> Ah, anong bilhin mo, JJ? JD.
Bili tayo ng timba. Ay, no, gusto ko yung basket.
May palengke na dito. <laughs> Mine mo na daw yan, mine mo.
Nakapinta ko na.
Ayun na yung mayaman, oh.
Magpapaos ka ba guys, ha?
<laughs>
Mayaman sa utang.
Gabigay ng binik.
Tawa ka mo, katawa mo yan, no?
Yan, yan. Ayun, ang malaki.
Ha?
Nagatingin ng radyo si Peng.
Ah, kaya din nagtabalita. Magaling cellphone mo.
Sinauna yung bahay mo, de. Ay, kailangan ko pala ng basket ng ano.
Ano ba sana?
Ayan, oh, basket. Ni baby.
Yun na.
Hello! <laughs>
Hello, mga darling.
Kanya na yan, te. Sa kanya na.
Ha?
Sa kanya na.
Yung?
Plastic wear.
Wow!
Kasi sila na, oh.
Sino ba yan?
Si ano?
Lulit.
Lulit.
Ikaw magtinda, Lulay?
Hindi yan na nakakalala?
<laughs> Dito rin si Dana kanina, di ba?
Ha, Lulay?
Nag-alis po kasama niyo yung kuya niya.
Saan sila punta?
Nag-uwi.
Hala, magkano yung basket? Kagaganda naman basket.
Yung ganyan na, pero mas malapad sana, mas malaki.
55.
Yung paglagyan ng mga tubig.
Yung.
Nakahanap ako ng ano? Ay, bibilhin.
Kailangan
Ganito ah, magkano to ah?
Yan.
Ay, ano malaki? Magkano yan?
270?
270.
Lagay ng damit ni Pupot.
Ay, hindi na eh, wala kang kwan. Kasama. Wala kang kwan pareha.
Ito upuan.
Magkano yan?
Magkano yung upuan niya na? Makakagata nga mamdama.
ano yung jet mo?
Kagigising lang baraw, pagahikab ka na naman.
Yung jag, yung malaki.
Bili ka na ngayon para mamaya marami ng people of the world.
Sandaan?
Yung jug lang daw.
Ayan, 190 lang yan.
190.
Hindi lang 150.
Hindi kaya yan, makadagdag sabi dyan.
Ito pala hanger din, oh.
Mas yulo.
Yung mga ginahanap ko nandito.
Hanger, namilipit, 20.
Magkano to, 20?
Oo. Nawala na yung ngipin ng iba, oh.
Ba't kasi nawala yung ngipin?
Inipin mo na lang.
Ngipin na lang ng tiligaya, sabit ko. Kukulay mo.
Didakti nga tabo.
Kailangan ko dun sa ano eh. Gusto ko yung kaya lang parang medyo malaki.
Yung ito ah.
Nabasag man yata yun eh. Ah, may gulong to kuya?
Magkano to ay?
85 po. May gulong pa.
Oo, may gulong yan, te.
Oh, may gulong pa oh.
Lagayan ng damit ni Noah.
Daw.
Murong.
Di ba pwede maglaba ka na pag napuno?
Pag ginasilip-silip mo, pag puno na, laban na. O, ito na lang.
Pero mas maganda rin yung malaki na yun, oh.
Kalaki na rin masyado. Anti, ako pag brush an.
May isang brush.
Ito oh, brush.
Brush madi ay brush niya kwa. Pag brush ni kwa. Kaya tag gilgil na. Tigadan matag gingging.
Ano, magdumi.
Hindi ni padala. Ay may pangbata.
Lagayan ng damit ni ano. Ni Noah.
Magkano ito? Ha?
85.
Tama di mo lang mapili.
Ipatabi ko nga.
Ito magkano?
85 lang. Ito na lang. <laughs> Masyado malaki yan. <laughs> Tagisa sila ni Pupot. Si Pupot mayroon naman na eh.
Magbili kayo. Ayun na, magbili kayo ng katahan.
Ayun, ulang misa.
Anong kulay yung sa iyo?
Okay.
Iba rin yata yan, no?
Magkaiba ng kulay?
Oh, tabo namin na. 20-20 lang to tabo.
Dapat libre na tabo. Tingnan, tingnan.
Magkaiba.
Kalap-kalapit na yata, oh.
Paglagay ng manang mo rin.
25 sana to, oh, 20 na lang. Ngalan ko ni oh.
Patingin nga yung tabo mo. Kailangan ko rin ng tabo eh.
25.
Abot mo nga lang.
Ah.
Ay, balang.
Kasi makunat na.
Paabot nga ako ng tabo.
Ito ay malagda.
Oo, makunat. Ano, ipulpukpok mo ako talaga nga ko.
Sa kanila ka nakatira? Sa kanila ka nakatira?
Ah, boyfriend niya ako.
Wow.
Di na kay
<laughs>
Show me.
Diwaw.
Show me.
Nakatira kay Lisa yan.
Eh, ako, inaparal ko yan.
Manang.
Ah?
Nakatira kay Lisa yan.
Yan kay Kabung noon.
Kanya na daw to, tindahan.
Sana nga muna na yan.
Magkano na nga yan? 2085. Itong upuan, magkano na nga to?
75.
Ang dakilaw na ay.
Upuan ko.
Magigyanan na pa. Saan?
Dito lang ah, kunin ko dyan mamaya.
Si Igit ah.
Bilis na rin.
Ay, sabi mo na naman sa konti pa yung basahin, wag muna.
Mas malaki pa nga yung sa ano, ganyan pakatasan, no?
Okay, sakit.
Napadala Bulong niya.
Kapag nalaman
Ayan ay on mga yan on.
Ito magkano dito?
50.
Hindi na pagili ko nagastaan ko ng diploma.
Sagot ako kay daddy mo.
Ha?
Maganda rin yan oh.
Ano, Lola?
No, wala.
Oo nga, mura lang dito sa amin, te.
Yung lata mo.
40 lang yan.
May
Sabi niya 50.
Mura-mura. 40 na lang yan. Yan.
Ito 40.
Ito. Ganito, oh.
Tapos yung tabo 20.
40, 20, 75, 85. Oh, may tawad pa pag marami.
Diyan muna, muna.
Ito, sama mo to.
Oh, yan. Ano pa, ate? Yan ang gusto ko sa inyo eh.
<laughs>
Diba? Madali kami kausap, te.
Pero parang sira ba yan? Eh, ayun, oh, yan, oh.
Hindi po. Assemble lang po yan.
Obvious ba? Boyfriend niya kami.
Ganito lang yan.
Boyfriend niya ako, obvious.
Kakabitan pa yan ng ano. Pwede. Pag pinalayas mo asawa mo, may ano na. Luwig-luwig mo na lang.
Palayasin na.
Wala na na yan.
Lahat dito masipag. Nanay.
Masipag mag-brush.
Ay, ganun ito. Peng! Survey!
Ana?
Sarming ka no.
Kaya pa-picture ako sa iPhone.
Salamin daw.
Pa-picture ako sa iPhone.
Salamin na to, oh, 65,
Ha?
Pa-picture ako sa iPhone.
85.
<laughs>
Nakakaganda salamin namin na to.
Oh.
Tatak dito.
Oh, nakakaganda daw guys.
Yan, nanay, 10 lang yan.
Kunin mo na tayo, baka magkajowa ka dyan. <laughs>
Wala ko lang pa-jowa tayo. Naku, dami kaming binata dito.
Ito, sinulid, 5 piso.
Yan, oh.
Para makita lahat ng pagmumukha niya, oh.
65 lang. Ano, hindi pa na.
Oh, isama mo na doon.
Tama ko na to.
Ito, ano makita mo dyan? Mukat mo lang.
Si nanay baga na ito.
Mata lang to na. Pang mata lang to.
Kaliit-liit niyan.
Ay, matanda na rin siya, di yan ang kanya.
Ay, mas mura na. Eh, yung ganun din yung 65, 45, 30 na lang idagdag mo.
Sama ko na to doon. Kasama to. Kasama na yan.
Ay, 20 na lang idagdag mo.
Oh, may gulok din kami, may asaan.
<laughs> Saan?
Oh, buteke!
Butike.
Ah, naigulok, panglabo.
Brown parang
Ay, ano yan? Tsara? Ay, pana, ay ano yan? Sandok na 10 lang po yan ay.
So, 10 piso lang yan, nanay.
Tama na na yun.
Kanin. Madami kami sandok.
Ne?
O, mga kamarites.
Ano, JD?
50 lang yan, ay. Dami na.
May napili ka na?
Ayun, kadaming daing, oh.
O, ang bibi, bigyan ng ano, bibi.
Kadami na ako, Diyos ko. Wala pa ako napagbintahan. <laughs> Magbinta muna ako. Ay, JD? Ay.
Basahan.
Ay, nabasahan, oh.
Ano to?
Meron.
10.
Meron no.
10, 10.
Nanay, may 25.
10 isa?
10 isa. 10 lang yan. Dati 15 ngayon, 10 na lang.
Sa bayan lima lang, <laughs> joke.
Mura-mura na yung 10.
Bili, anak, yan natignan niya yung bola, Peng!
40 lang yan, te. 40 lang.
Aroy, Diyos ko. Ayun na yung may reng. Bilhin mo, Tita Peng. Ikaw.
75 po yung may ring. 75 po yung may ring, te. Yung wala ka ring, te. 40 lang. Tama ka dun, te.
Ala, namin tingin niya, oh.
Tama ka dun, te.
Ice cream yummy.
Tama ka dun, te.
Ice cream
Ala, ala, oh. Ala, gusto gusto ang bola.
Ganda bola, bebe, no? Ganda bola, no?
<laughs>
Iyakapin niya.
Matanda, kailangan ng bagets tayo.
Bigay mo, ayan na, may ring, kuya.
Yung may ring.
75.
Dito na.
75 na lang.
Ilagay mo dun sa, ano.
Guys, ice cream yummy.
<laughs>
Ice cream good.
Plastic maliit.
Para sa magaganda.
Yulo.
Pagpangit, 20.
Ayun. Kaya pala nagata, ano, ah.
Pag 20, mahal nga. Pagpangit, ay maganda ka na rin.
Kaya pala gaturo-turo eh.
Makapamura din.
Yan, ginatignan niya sa niya dalhin.
Oo.
Padali mo pa.
Ayun na, lang.
Tama na yan. Tatlo.
Hi guys, welcome to my vlog.
Oh, magkakasama na daw doon.
Shout out.
Basta may discount.
Oh! Kayo pa.
Pagsasampu lang yun sa'yo, may discount ka pa?
Ano, nawanan.
Ubos ang kwarte.
Oh, yung...
Yan, 25 lang yan, headband.
Nay, baka wala kayong ano na kaldero.
Sa'yo yan ang tibagay.
Kaldero.
Ah, mami ah.
Maglusot doon sa kaway sahig.
Saan mo?
Sahig na lang? Bakit wala meron sahig na eh?
<laughs>
Tunggol ka ba ba?
JD. Oh.
Oh my God.
Wow! <laughs> Sino yan? Barbie! Wala, wala naman. <laughs> Kunin niya din, eh.
Hindi sa'yo yan.
Oh.
Pang girl yan.
Oh, gusto mo yan?
Pang girl.
Oh, yan. Yung isa bola ang gusto. Ito, Barbie. Ay, Barbie, sabi ko na. <laughs> Ah. <laughs> Tsura.
Huh? Gusto mo ta?
Hi, Barbie.
Nay, dito kayo mabili sa akin, Nay.
<laughs> Loko eh.
Sayawan ko ng ice cream yummy.
Hala, nagbihis na naman. <laughs> Kaya tinigaya eh.
Nay, didit na yun, didit.
<laughs>
Ay!
Kasakit ng tiyan ko.
Tanong-tanong ka, malay mo magkapira, di ba?
Toy, agaw pang buraot yan, Toy.
Ay, Beng, ah, may sombrero sila na ano, oh.
Magkano tong ganitong be?
Yan, nanay ay 45. Babasagin.
Wow! Ay, bagay pala kay Popot, ah. Oh, ganyan na.
Ganda, ganda.
Wow!
Ay, ang ganda ah.
Tapos may hawak ng bola. <laughs>
Gusto mo yan?
Beautiful eyes nga.
Tumboy ka dyan.
Beautiful eyes nga, yang. Hoy. Hoy. Olo, natulala na. <laughs> Kadami niya nabili guys, oh. <laughs>
Ayan guys, meron din kaming ano, marinated na bangus. Boneless na yan guys. Gawa namin yan. Ayan na. Bukas na pala eh.
Chicken pastil.
Kain, kain. Bibenta namin to guys ng 120. Oh, di ba murang-mura lang? Murang-mura lang yan. Siyempre ang aming ulam, manok ni Harabas.
Na naman.
Na naman.
Hindi kasi naubos ko. Masarap pala ulamin to. Chicken pastil.
Kahapon lang, oh, ubos agad. Akala ko sausawan lang to, yung pala pang ulam na.
Pwede pang ulam pala.
<laughs> Ginawa pang ulam. Ayan. Ito guys yung aming ano, pang vacuum sealer. Ay. Ano, nakarami ka ba ng tinda?
Palibre.
<laughs>
Yung mga nagatinda lang nagbili.
Siyempre yung mga buhay,
Buti hindi nila alam.
Puro palamig ang kadaming mangyan kanina, puno.
eh, napaldo yung mga pano, nagtinda.
Kasama pala Jeda. Ilan sa akin, pinaghatian din daw na 125 iba pa.
Sa ano?
Palamig.
125?
Tag 125 daw sila ni Baka.
Eh, paano naman kasi ha, anong hapon na rin sila nagtimpla?
Hindi, kung alam niya lang daw may Jeda, eh, kadami daw ganap ng pansit pa kanina.
Lagi na lang ganun. Kulang-kulang ang luto.
Pala, nagtinda ka rin, JJ.
Nagtinda rin tayo ng palamig.
Yung yelo niya eh, no ba?
Nag-ano din kami guys ng yelo. Naubos din ang aming yelo.
Tingin nga na doon sa tingin. Ito yung yelo.
5 pesos only ang ating yelo.
Pagdagdag lang kuryente.
Murang-mura.
Sold out ang yan.
Pang kuryente lang guys.
Pang kuryente lang, JB.
Punuin mo kidde ang kwan.
Hindi ko nga maabot kanina.
Gawa ulit ako mamaya.
Nagtun na. Hindi ako makagano ng hawak ko.
Pasok mo na sila. Yang eh, siya na nagmawal sa
<laughs> Yan yan. Yelo.
Gising ka na naman, ha, Papot? Gising na naman yung batang yan. Hmm? Ha?
Ayan guys, yan yan nainggit. Gusto rin magpakarga. Aray! Jesus, Ginoo.
Oh, may patang may.
13, ante. 13.
Tama na nga rod.
Hala, hala.
Ako naman itong sao. Ayaw niyan.
Bakit? Hindi tira.
Tama, tama na. Tama na nga rod.
Say good night. Good night, everyone. Come on.